Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang manyakis na lalaki na pati pamangkin niya ay binusohan niya at kinunan niya ng video habang ito ay naliligo sa banyo. Sa desisyon ng Korte Suprema, isang lalaki na lihim na kumuha ng mga hubad na video ng kanyang mga pamangkin sa kanilang banyo. Sa isang bagong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni X X X versus People. Sa desisyon nito, nagpapadala ng malinaw na mensahe sa kahalagahan ng privacy at proteksyon mula sa pamboboso. Pinagtibay ng Korte Suprema ang paghatol ng isang lalaki na lihim na kumuha ng mga hubad na video ng kanyang mga pamangkin sa kanilang banyo. Sa desisyon na isinulat ni Associate Justice Mario Lopez, tinanggihan ng ikalawang dibisyon ng Korte Suprema ang apela ni X X X at hinatulan siya ng pagkakulong at multa na siyam na raang libong pesos, dahil sa paglabag sa Section four A ng Republic Act Number nine thousand nine hundred ninety-five, o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine. Madalas na binisita ni X X X ang bahay ng kanyang mga pamangkin na sina A A A, B B B, at C C C para pangasiwaan ang pagsasaayos nito. Habang naghahanda na maligo isang araw, natuklasan ni A A A na kinukunan siya ng video, sa pamamagitan ng isang maliit na butas sa isang kahon ng sabon, gamit ang isang cellular phone na pag-aari ni X X X. Nag-browse siya sa mga nilalaman ng telepono at nakita ang ilang mga hubot-hubad na video ng kanyang sarili, ng kanyang mga kapatid na babae, at ng kanyang pinsan na naliligo sa parehong banyo. Gamit ang sarili niyang telepono, nakuna ni A A A ang mga snippet at still ng mga nakakahamak na video mula sa telepono ni X X X at iniulat ang insidente sa barangay. Si X X X ay kinasuhan ng paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine at nahatulan ng Regional Trial Court. Pinagtibay ng Court of Appeals ang kanyang paghatol, na nag-udyok sa kasalukuyang apela. Sa pagtanggi sa kanyang apela, natuklasan ng Korte Suprema na ang lahat ng elemento ng photo o video voyeurism sa ilalim ng Seksyon four A ng Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine ay naroroon. Isa, ang akusado ay kumukuha ng larawan o video ng pribadong lugar ng isang tao tulad ng hubad o undergarment clad na ari, pubic area, puwit, o babaeng dibdib.
Dalawa, ang larawan o video ay kinunan ng walang pahintulot ng tao, at tatlo, ang tao ay may makatwirang inaasahan ng privacy. Pinatunayan ng prosekusyon na nakunan ni X X X ang mga larawan ng kanyang mga pamangkin gamit ang kanyang telepono. Ang mga video ay kinunan ng walang pahintulot ng mga biktima sa isang banyo, kung saan inaasahan ng mga tao na maghuhubad ang privacy. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.